Good morning, guys! So today pag-usapan natin ang isang Indian na asawa. Sila ba ay responsible o katulad ng mga Pilipino dyan na iniiwanan ang kanilang mga anak tapos nag-aasawa ulit at nag-aanak ulit? Ang mga Indian ay hindi ganyan, guys. Kasi sila iniisip nila talaga yung sasabihin ng iba. Mas importante yung sasabihin or chismis ng tao tungkol sa kanila. Kaya hirap na hirap silang gumawa ng mali. Sila ay napaka-responsible. Pag nagkaroon na sila ng anak, sinisikap nilang mapag-aral at mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Kaya swerte yung mga Indians na yung mga magulang ay nakapag-aral at may, at may magandang trabaho dahil sila din ay magkakaroon ng magandang buhay dahil makakapag-aral sila. Ito yung unang red. Gusto ko kasi red, guys. So, napaka-responsible nila, guys. Alam nyo ba dito is bihira lang yung, yung Indian na iniiwanan yung mga asawa at mga anak. Hindi. Hindi sila ganon. Talagang pag nagkaroon sila ng pamilya, stick sila hanggang sa pagtanda nila. Magkasama sila hanggang pagtanda. Unless na lang talaga nagkaroon ng problema na hindi na sila magkakaintindihan, ayun ay naghihiwalay sila. Maganda ba yung red, guys? Kaya napaka-responsible nilang mga magulang. Sinisikap nilang mapag-aral at mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Kaya yung mga anak nila, responsable din. Hindi sila nagiging problema sa kanilang mga magulang at yung mga magulang naman ay hindi nagiging pasanin ng kanilang mga anak. Kaya, di ba, san ka pa? At dito guys, bihira lang din. Kunting-kunti lang yung bilang ng mga anak na walang ama or iniwanan sila ng kanilang ama. At bilang, kunti lang din ang bilang ng mga nagdi-divorce dito. Gusto ko yung red, guys. Yan. Ewan ko ba kung ano tong number na oops. Gusto ko yung red. Ito nang tignan natin isa. At saka sila, hindi sila umaasa sa tulong ng kanilang pamilya. Talagang kahit ginagawa nila lahat. And alam